Ayan. gabi ayan Guys, sari-saring gulay guys. May sitaw. May kabatiti at saka talbos ng kalabas. At kalungay. Yan guys, ang ating for breakfast only. Yan guys. Wala jacket is homemade na baguong gawin natin guys para masarap lagay na ang ating sitaw Dan. press na press from the farm And guys ang ating breakfast only yan ay ipakulin natin ng konti yan guys, lagay na natin ang ating patula at sa katalbos ng kalabasa. Wow. So fresh. na fresh na fresh. Iba. Sarap to guys. Yan guys. Oh. Yan ang ating malunggay. so fresh na guys oh. Saka so, may lihaw na isda. Pipilitan na kayo. Pipilitan talaga. Oh guys. Oh, naluto guys. Manen. Ang um, sarap-sarap guys. Manen guys. Fresh na fresh from the bat. From the farm. Kaya nakakatanak sa basutan. Ang What's it na guys? na bigat. Ay haan <laughs> ni Karen. Yeah. Yeah. Kinamsa sa